Ipadama mo sa kanyang nasaktan ka. Huwag mo siyang kausapin. Kailangang awayin mo siya para hindi ka niya mabaliwala.
At ano namang alam mo tungkol doon?
Shh, tumahimik nga kayo, dumarating na sila.
Kalmado kaya ang lawa? Maganda kaya ang klima?
Huwag po kayong mag-alala. Mahusay na manlalangoy po ang inyong lingkod.
Kailangan muna siguro tayong makinig ng misa.
Hindi pa huli. Nagseminarista po si Albino kaya pwedeng-pwede pong magmisa sa ating paglalayag.
Tara, tara!
Kantahin mo, Victoria, ang kundiman ng pag-iisang dibdib.
Malulungkot ang mga kanta ko.
Hindi bale.
Baka butas ang lambat.
Totoo nga ang sinabi mo, tiyak na may malaking dahilan kung bakit walang mahuling isda sa baklad. May malaki ako sa panta, Albino.
Sa panta? Malaking sa panta? Ang ano?
Bigyan niyo ako ng kawayan at susundutin ko ang loob ng baklad para masigurado ko ang kakaka ko. Buhaya!
Anong gagawin natin?
E di ulihin.
Pero sino huhuli?
Aba, aba! Kailangan may humuli sa bwisit na buhayang yan. Kinain na yata ng lintik na buhayang yan ang lahat ng isdang dapat sana iulam natin.
Jesus Maria, Kagusep, baka madisgrasya ang bangkero!
Santissima Trinidad, baka madisgrasya yung bangkero!
Nagawa niya!
Mabuhay! Mabuhay ang matapang na bangkero!
Teka sandali, hindi yung bangkero. Crisostomo!
Utang ko po sa inyo ang buhay ko.
Mapangahas ka, Ginoo. Huwag mong hamunin ang kalikasan.